Okay, everybody, listen to me very carefully.
Huwag kami punta-punta dito.
Kung lalabas kayo ng pinto, dapat magpaalam kayo sa akin. Ganito magsabi. Excuse me, teacher, may I go out? Ganun. Okay? Excuse me, teacher, may I go out? Again, ready, get set, go.
Excuse me, teacher, may I go out?
Ganun. Hindi yung aalis ka lang doon sa pinto na hindi nagpapaalam sa akin. Do you understand?
Opo.
Good. Again, ulitin daw.
Excuse me, teacher, may I go out?
Again. Excuse me, teacher, may I go out? Subukan daw, Ben Nathan. Come here. Ready, get set, go.
Excuse me, teacher, I,
May I go out?
may I go out?
Ganyan. Kabar, hintayin kung magsabi ako ng yes, titingnan kita. Magsabi ako ng okay, yes. Pag magsabi ako ng okay, yes, you can go out na. Do you understand? Hintayin ang magsabi ako ng yes or no kasi nagtatanong kayo sa akin kung, teacher, pwede ba akong umalis? So, hindi yung alis kayo agad na hindi pa nga ako nag-oo. Do you understand?
Yes.
Yes. Do you understand?
Yes.
Yes, we do. Again, do you understand?
Yes,
Yes, we do. Very good.